Good morning, good morning sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, career at commentator, mga subscriber sa ating munting YouTube channel. So ngayon mag-a-update po tayo, no, sa ating mga pananim kagaya ng talong at saka ampalaya. So ito na po, no, mga kapwa ko ka-farmers, nakaka-recover na po. So nagsisimula na po itong namulaklak at may maliliit na bunga ang ating ampalaya. So marami na tayong mapapansin, no, na kasing laki ng ballpen. So baka maabutan pa natin ang magandang presyo. So yung talong naman ay may napapansin na tayong tag ilang bulaklak na bumubuka, no. So may nakakita na ako na ganito, oh. Yan, bumuka na. Siguro target natin to sa katapusan, no, may mapipitas na tayo mga ka-viewers, mga ka-farmers. Yan, yun po ang mga napapansin kong mga bulaklak na bumubuka. So ibig sabihin hindi na to aabutan ng ilang linggo. So ibig sabihin makakapitas na po siguro tayo. So target natin mga katapusan siguro, no, sa buwan na ito may mga mapipitas na tayo. So maganda, no, ang recover sa ating talong. So kung tingnan natin, parang wala lang nangyari. So noon, ito po ang ating lagpas tao na talong na niraraton natin. So ngayon kung tingnan natin, no, maganda na mga ka-viewers, no, mga ka-farmers. So marami na akong napapansin na mga bumubuka na mga bulaklak. So ibig sabihin hindi na to aabutan ng ilang mga linggo. So last week siguro may mapipitas na tayo. So tuwang-tuwa na ako pag mag-ikot kasi may napapansin na po ako mga ka-viewers, mga ka-farmers. So yon ang update natin sa ating talong na niraraton. So tatlong beses na po itong nadidiligan ng fertilizer, no. So ibig sabihin nakaka-recover na po siya. Sana nga hindi na po ito madaanan ng bagyo ulit kasi kawawa ang mga pananim natin, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, pag madadaanan ng bagyo. Kagaya rito, ang talong nating lagpas tao. Ngayon tingnan nyo. Pero buti na lang, oh, unti-unti nang nakaka-recover. So maganda na ang mga talbos sa ating talong na Calixto F1. Yan.
So yun po ang kalabasan sa niraraton nating talong. So maganda nang tingnan. So ngayon, ramdam namin, no, ang sobrang init, pero yung ibang lugar dito sa part ng Manila sa Luzon ay binabagyo. At ito naman po ang ampalaya, no. So kailangan po natin mag-update para sa mga viewers natin nagtatanong. Okay, so sa inyong lahat, bago tayo magtapos, mega shout out po sa lahat pong mga viewers, sharer at commentator, lalo na sa ating mga subscriber, no, na palaging nakasupport po sa ating munting YouTube channel. So sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. See you next vlog. Bye bye po.